Ay, saan mo sindihan?
Hmm?
Sige, saan mo sindihan at ako magsalita?
Yan.
Ay, kwata dyan gasol.
Oo.
Bigyan mo ako ng isa tapos sindihan ko doon tapos i ano.
Ayan.
Kasi mabaho to eh. Ay, wala na eh. Lumabas na yung ano niya.
Na-discover da.
Ayan oh.
Oy.
As in, oh.
Yan, yan.
Ay, kasla nga agpayso gasolina.
Dito. Yung ano niya, yung bunga.
Oo nga, oh, ito yung ano niya, oh.
Oh, tingnan mo, i-ano ko pa to.
Kasla gasolina nga agpayso? Dito.
Ouch. Ouch. Ouch, pati yung kamay ko masibukan.
<laughs> Okay na.
Ala, oh, meron talaga.
Sige, sige.
Ayan, na.